May bata po kami kasama. Yung matutulog na lang, gusto pa mag-ice cream. Oh, nagmamaktol. Ayaw tumahimik. Iyak ng iyak.
Huh?
Yan pala gusto. Ano?
Bruh.
Happy ka? Ha? Happy? Look!
<laughs> No, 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 no.
Mommy, look. Look, mommy. Ang batang mukhang Bismarck. Ayaw tumahimik o ano. Napagbigyan ka sa gusto mo. <laughs> So,
A few moments later.
ano naman tong batang na to? Ano naman? Kaka-ice cream mo lang, diba? Diba? Dito pa ka na naman? Hmm? Madali. Eh, halika dito. Dali na.
Nice.
Eh? Ano? Ano po ba ka naman siya? Ate! Dami na nakain mo.
有人。
Ne? Alfie?